Oh guys. Instead <coughs> oh, guys. let set up set up guys. Oh chap. Special ako ngayon guys daing na ano guys binabat ko po, po ang bango sa guys ito na pa yung guys so oh. ang sarap sarap guys ang sarap sarap sobrang, bro guys yan magano din ako guys na binabat ko ko yung kagabi ng toyo so ka sarap chin at saka yan kalamansin nilagyan ko guys yan guys Sobrang sarap yan guys. Sobrang sarap. Tapos na po sila order ko yung long guy, 60. ang niluto kong um, ano, ko yung orsulay. May yung sa po siya guys. <muchos> And I'm mo, abahal. Sabang sarap yun sa Sabang mo, Brang yummy yummy guys, So bangsa-bangsa, bangsa yang ada guys, guys. Yummy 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 no guys